Galit ka sa magnanakaw, galit ka sa korupsyon, galit ka sa kawalan ng hustisya. Pero bakit kapag kami ang tumitindig at lumalabas sa lansangan, kapag kami ang nagsasagawa ng Rally for Transparency and a Better Democracy para sa katotohanan, katarungan, at kaunlaran ng sambayanan, tapos kami pa ang binabatikos, kami pa ang tinatawag na manggugulo, iba-ibang paninira na at natatanggap? Hindi mo ba nakikita ang aming panawagan ay hindi laban sa kapwa Pilipino, kundi laban sa katiwalian, kasinungalingan, at kawalan ng tamang hustisya? Hindi ito laban sa pamahalaan. Ito ay panawagan para sa mas tapat, maayos at makadiyos na pamamahala, sapagkat kailanman ang Iglesia ni Cristo ay hindi laban sa pamahalaan. Hindi namin layunin ang magpabagsak, kundi ang makatulong upang masaayos ang lahat. Ang hustisya, ang katotohanan at ang kapakanan ng mamamayan. Tinuturuan kami ng aming pananampalataya, igalang ang pamahalaan. Ngunit ipanalangin at paalalahanan ito upang manindigan sa katwiran. Kami ay mga Pilipinong nagmamahal sa Diyos at sa bayan, pagod na sa kasinungalingan, ngunit patuloy na umaasa sa pagbabago. Hindi kami bayaran, hindi kami kalaban. Kami ay tinig ng mamamayan, mga anak ng Diyos na nananawagan ng katarungan, kapayapaan at katapatan. Dahil ang demokrasya ay hindi kaguluhan, kundi karapatan ng bawat Pilipino na marinig, manindigan at magmahal sa bayan. At kung tunay nating mahal ang Pilipinas, hindi tayo dapat manahimik sa harap ng kasamaan, kasakiman at sa galit sa kaban ng bayan. Kaya sa darating na Nobyembre labing-sais hanggang labing-otso, taong kasalukuyan, sama-sama tayong tumindig sa ngalan ng katotohanan, pananampalataya at pagkakaisa ng sambayanan. Sabi nga sa Kawikaan twenty-nine dos, kapag matuwid ang namamahala, bayan ay nagsasaya. Ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. At sa ikalawang Samuel ten dose naman, magpakatapang ka at tayo magpakalalaki para sa ating bayan at para sa mga lungsod ng ating Diyos. Gawin nawa ng Panginoon ang inaakala niyang mabuti.